Shout out everybody! Boom boom! Ayun! Kamusta kayo dyan mga ka-59, mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon? Saludo po ako sa inyo. Ayun! Welcome back ulit mga ka-59 sa aking channel. Meron na tayong pag-uusapan ngayon, no? At bibigyan ng reaksyon. Alam ko marami sa atin dito yung mga nagbibigay ng reaksyon sa nitong klaseng impaktang matanda na to, no? <laughs> Sorry for my term, but yun ka eh. Okay. Ano yung sinasabi niya na wala, okay lang naman yon na Dave kasi nandun ka naman. Okay lang naman yun, Dave. Kahit wala sila, ang importante nandun ka. Mga ka-59, pasintabi po sa mga sumusuporta sa matandang o tawag dito, matandang gurang na to mga ka-59. No? Di ko alam kung ngayon ay magpapatuloy pa kayong susuporta sa kanya. Ngayon ay patuloy pa kayong maniniwala sa kanya, which is kitang-kita mga ka-59 ang kasinungalingan. Yan. Kasinungalingan ng matandang gurang na to. Mga ka-59. Kulang pa ba yung pagpapatunay na yan mga ka-59 para malaman ninyo na ang babaeng ito ay isang huwad. Hunyango, peke, huwad, bangag, matandang gurang, wakwak, at kung ano pa impakta. Yun. Walang ibang dapat itawag sa'yo. Yung ka God bless, God bless mo, yung ka gamit-gamit mo sa pangalan ng Diyos, eh, kulang na lang sa'yo tubuan ng sungay sa pagkasinungaling mo eh. Ang kapal naman ng mukha mo para magsalita ng ganyan. Sa susunod, kapag hindi ka sigurado sa source mo, huwag mong iba-vlog hanggat hindi ka sigurado na yun talaga yung nangyari. Finifeed ka ng maling impormasyon, ikaw naman, ibino-voice out mo agad at ipinapalantad mo agad. Alam ko merong niluluto dito sila ano eh. Ay, wag na nga. Wag na muna. Wag na muna natin sabihin ngayon mga ka-59 kasi at baka malaman niya eh mahirap na. Magmakaawa pa to o maghanap ng kakampi o magpaawa. Kawawa naman. Eh, tsaka isa pa, oh, wala naman sa Pilipinas yan. Matandang gurang na yan.
Eh, balita ko yung mga ka-church mate niya eh, hindi na nagugustuhan yung ginagawa niya. At ay kisawsaw daw sa issue para lang may ma-vlog. Oh, sige, sabihin na natin may ma-vlog, pero sana naman, matandang gurang, sa susunod, aalamin mo ang tunay na nangyari. Okay. Moving forward. Or fast forward tayo mga ka-59. Ngayon, kayo mga nandyan, hindi ko malaman kung magpapakatanga pa ba kayo, magpapakabuang pa ba kayo, makikinig pa ba kayo sa matandang gurang na yan kung ngayon napatunayan nyo nang nagsisinungaling? Hindi sila pumunta doon sa barangay, mga ka-59. Eto, sige, sabihin na natin pumunta sila doon. Bakit hindi kayo tumawag? Kung talagang pumunta kayo doon, sige, ibahin natin yung kwento. Kung talaga pumunta kayo doon, bakit hindi kayo tumawag? Oh, nandito na kami. Nasaan na kayo? Yung bang sinasabi na, I'm here now, where na you? <laughs> Mga ganun ba? Kaya lang hindi, mga ka-59 eh. Kasi wala nga doon. Na-confirm na ni Ramil, pumunta siya doon sa barangay at tinanong kung talagang may naghanap ng mga ganitong tao sa kanya. At na-confirm na wala. So na-confirm din na itong matandang gurang na ito ay sinungaling. Ngayon, i-confirm ko pa ba sa inyo mga ka-59 na makikinig pa kayo sa matandang sinungaling na to? Ha? I-confirm. Tingnan mo nga ako mga ka-59 pag ito ay nag-upload. Ginagamit niya si Dave. Anak ng pusang gala naman, no? Hindi niyo pa ba nakikita ito malinaw na malinaw? Ginagamit niya si Dave. Una, ipapalabas niya si Dave. Tapos yung personal vlog niya, isisingit niya. At panghuli, sa kanya isingit ulit si Dave. Di ba malinaw na ginagamit niya si Dave? Ngayon, sinasabi mo na hindi ka manggagamit. Ano itong ginagawa mo ngayon sa channel mo mismo? Kung hindi ka manggagamit, bakit kailangan ka magsinungaling? Na sabihin na pumunta sila sa barangay para maniwala sa iyo yung mga nanonood sa iyo? Ay, nako. Hanggang kailan pa ba mga ka-59 matitigil itong mga hunyango na pilit sumisira at sisira kay Ramil at sa mga Manalastas? Hanggang kailan? Ang isang ninong ni Dave na talaga namang suportado rin siya mga ka-59 at nabago rin ang buhay nito at nung malaon nga ay nagkatuluyan pa sila ni Ate Sexy dito mga ka-59 ay nagsalita na rin, nagbigay na rin ng pahayag.
Na sinabi niya na against siya doon sa attitude, sa naging attitude ni Dave. At ilang buwan siyang tumira doon, hindi naman niya na-feel o hindi niya nakita na minamaltrato siya. Oo, sabihin natin may kasalanan si Dave dito mga ka-59. Pero mas may makasalanan dito yung mga adult na nag-brainwash sa kanya. Mas may mga kasalanan dito yung mga walang hiyang mga to na mga matatanda na na hindi marunong mag-isip at naghahangad lamang na sumira ng kapwa. Gusto nyo palang tumulong eh. Bakit si Dave ang gusto niyong tulungan? Kasi maraming sponsor. Basic. Bakit ayaw nyo tulungan si Nanay Carmen? Bakit ayaw nyo tulungan si Tatay Freddy na nasa labas na naman? Oh. Bakit ayaw nyo tulungan yung ibang mga tinutulungan ni Ramil? Bakit si Dave? Kasi mahal na mahal na si Dave. Anak ng mga kamote naman kayo, mahal na mahal nyo, ginagamit nyo si Dave. Ginagamit nyo yung bata, ginagamit nyo yung kamusmusan ng bata. Imbes na turuan nyo yung bata, paano humawak ng pera. Just in case na pag ikaw ay tumanda na at nagkaedad na, alam mo kung paano hawakan ng pera dahil hindi madaling kitain ng pera. Ngayon, sa ipinakita ninyo, sa ipinadama ninyo sa batang yan, na madali lang kumuha ng pera, na madali lang makatanggap ng pera. Sigurado ba kayo na magsisipag pa yan? Hindi kasi aasa siya, madali lang pala magkaroon ng pera. Ano ba ang dahilan bakit sila sumama sa iyo? Hindi ho dahil sa minamaltrato siya. Kasi nahihigpitan siya doon kay Ramil na puro disiplina ang ginagawa sa kanila. Nahihigpitan sila doon kay Ramil na pinagbabawalan silang gumastos, pinagbabawalan sila ng ganito, pinagbabawalan sila ng ganyan. Saan napunta yung 85,000 na sinasabi? Yes, oo, tama ho kayo matandang gurang. Ipinang-upgrade sa motor. Hindi nga ho tama isang bigayan yun, utay-utay, pero napunta sa wala. Ba't kailangan mo mag-upgrade ng motor kung nagagamit mo naman ng maayos? Di ba? Maging practical sana siya. Yun ang ayaw ni Dave sa bahay o sa tahanan ni Ramil kasi tinuturuan sila maging practical. Kasi hindi ho ganun kadali kumita ng pera mga 59. Alam niyo yan. Alam ng mga OFW yan. Alam nating lahat yan na hindi ganun kadali kumita ng pera. Pero ganun nyo kadali binibigay sa batang yan para makuha nyo lang ang loob niya. Ganun nyo kadali binibigay sa bata na yan para sumama sa inyo. Hanggang kailan? Hanggang kailan siya magtitiwala sa inyo? Hanggang kailan siya sasama sa inyo? Hindi naman kayo physical na magkasama talaga. Hindi katulad kay Ramil na nakatutok siya.
Naaalagaan mabuti. Oh my God. May taga hugas, may taga luto, may taga plancha, may taga laba. Wala kang gagawin kundi mag-aral ka lang. Mag-aral, mag-aral, mag-aral. And then pag natapos mo yung pag-aaral mo, napagtagumpayan mo na, nakuha mo na yung mga, napagtapos mo na yung gusto mong kurso, saka ka ngayon bumira doon sa mga gusto mong gawin. Yun ang itinuturo ni Ramil. Pero lahat yun ay binasag ng mga walang hiyang makakapal na mukha ng mga impacta na to at impacto. Kung talagang mahal ninyo si Dave, nakita nyo sana yung effort ni Ramil. Okay? Nakita nyo sana kung paano. <clears throat> Sorry, pero para akong hindi ano eh. Ako rin yung parang hindi pa makamove on sa pangyayari. Kawawa si Ramil dito, kawawa yung bata. Dave, kung sana, <clears throat> sabi naman ni Tech Jun is, aminin mo lang, mapakumbaba ka, at may chance pa na makabalik ka sa kanila. Si Ramil naman, wala naman tayong aasahan kay Ramil na magsasalita siya ng against kay Dave. Dahil iba ang naging tandem ng mag-ama to. Doon sa mga taong pilit na sumisira kay Ramil, no? Doon sa mga taong pilit na gumagawa ng paraan para wasakin itong mga Manalastas. Hindi nyo naman nakikita yung mga buong pangyayari sa loob ng bahay, ano? Kaya ikaw na matandang gurang, pasensya ka na lang talaga, sorry ka na lang talaga kung meron mang dumating sa'yo na hindi mo magugustuhan. Okay? Paano ko ba sasabihin to? Basta, yung darating na ito, sigurado kung hindi mo magugustuhan. Matandang gurang, kung napanood mo man to, ako si Askal Lupet, ha? Na nagsasabi sa'yo na yung mga susunod na pangyayari ay hindi mo magugustuhan. Kung paano, malalaman mo na lang, hindi ko na kailangan detalye ito. Ngayon, doon sa lahat ng mga naniniwala sa matandang gurang na to, Sana magising naman kayo. Sana makita ninyo kung talagang totoong pangyayari. Sana makita ninyo na, oh my God, nagoyo lang tayo nito. Di ba? Ginoyo lang tayo nito. Ginamit lang tayo ng matandang gurang na to. Pati si Dave ginamit. Kay Ninong Stephen naman, thank you, thank you, thank you so much. At talagang hindi mo binitawan si Dave at gusto mong nandiyan ka. Pero sana naman na, sir, kung talagang gusto niyo alagaan si Dave, eh sana physical na nandiyan kayo. Physical na nababantayan niyo si Dave. Kasi ngayon ho, mga ka-59, kapag ganyan kasing walang nagbabantay kay Dave, na lahat oo na ng oo, sige gawin mo yan, sige bigay mo yan, sige gawin mo to. At tuwang-tuwa siya sa mga ginagawa niya kasi may laya siya. Which is, hindi natin alam magiging outcome, marirealize niya later on na mas masarap pa rin pala kay Tatay Ramil tumira. Mas masarap pa rin pala kay Tatay Ramil kahit dinidisiplina ako kasi tinuturuan pala niya ako na maging tao. Mas masarap pala tumira kay Tatay Ramil kasi in the future, magagamit ko ang lahat ng turo niya sa akin. Sana magising na po kayo lahat ng mga naniniwala dyan sa mga lahat ng mga umalis kay Ramil. Sana maniwala kayo na malinis ang hangarin ni Ramil. Sana maniwala kayo at tulungan ninyo kung talagang mahal ninyo si Dave. Tulungan ninyo na magbago ang bata. Tulungan ninyo o turuan ninyo kung ano ang tama. Mga ma'am, mga sir, sa mandako ng mundo kayo naroon. Salute po sa inyo. Ingat tayo mga ka-fireman at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na binibigay sa atin ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom!